What's up mga igsoon ko sa basketball? Tayo'y nagbabalik muli para magbibigay update sa P B A Commissioner's Cup sa mga import ng P B A. Pag-uusapan natin yan pagkatapos nito. Bago natin simulan ang ating video, baka pwede makahingi isang like at pasubscribe ka na rin at pakihit ang notification bell para like kang updated sa aking mga latest video na i-upload. Sa videong ito, mga igsoon ko sa basketball, ating alamin kung sino-sino ang mga P B A imports sa Commissioner's Cup ang nagpapakitang gilas, lalong-lalo na yung mga baguhang import ngayon. Ating alamin sa video na ito ang kanilang statistics, kung nagpe-perform ba sila ng maayos o hindi. At unahin na natin itong import ng Phoenix Super L P G Fuel Masters na si Caleb Wesson. Sa tatlong games na naglalaro si Caleb Wesson sa Phoenix Super L P G ay nag-a-average ito ng nineteen point six seven points at meron siyang nineteen point six seven rebounds, two point three three blocks, two steals at two point six seven assists. Sa kabila ng kanyang statistics, ang Phoenix Super L P G ay wala pang naitalang panalo sa ongoing P B A Commissioner's Cup. At ang susunod na import ay ang import ng Rain or Shine na si Steve Taylor Junior Sa tatlong games na kanyang nilaro sa team na ito ay nag-a-average ito ng twenty-two point six seven points, fifteen point three one rebounds, one block, one point three three steal at apat na assist. Sa ngayon, ang team ng Rain or Shine ay meron ng kartadang two wins at one loss. Next ay ang import ng Meralco Bolts na si Johnny O'Bryant. Sa dalawang games na kanyang paglalaro ay nag-a-average ito ng thirty points, nineteen rebounds, one block, one steal at meron siyang apat na assist. At ang standing ng Meralco Bolts ngayon ay meron ng dalawang talo at wala pa ring panalo. Sunod naman ay ang import ng N L E X Road Warriors na si Earl Clark.
Si Earl Clark, mga igsoon ko sa basketball, ay nakapaglaro na ng dalawang games. At sa dalawang games na yon ay nag-average siya ng thirty-two points, nineteen rebounds, four blocks, two steals at apat na assist. At naging maganda ang record ng N L E X Road Warriors ngayon, mga igsoon ko sa basketball, kung saan meron na silang dalawang panalo at wala pang talo sa dalawang games nito. Sunod naman mga igsoon ko sa basketball ang import ng Magnolia Chicken Timplados na si Nicholas Rakocevic na akalain nating makapag-average ito ng maganda sa kanyang dalawang games na nilaro. Si Nicholas Rakocevic, mga igsoon ko sa basketball, ay nag-average ng thirty-three points, twenty-four rebounds, two blocks, isang steal at merong isang assist. At maganda nga ang nagawa ni Nicholas Rakocevic sa kanyang team ngayon sa Magnolia Hotshots, kung saan naipagtala niya na ito ng dalawang panalo at wala pang talo sa dalawang paglalaro nito. At ang huling import na pag-uusapan natin ay walang iba kundi ang import ng Converge FiberXers na si Quincy Miller, isa sa pinakamagaling so far sa paglalaro nito sa P B A, kung saan nag-a-average ito ng thirty-eight points, sixteen rebounds, three blocks, one steal at meron ng apat na assist. At ang team ni Quincy Miller na Converge FiberXers ay meron ng isang talo at isang panalo. At sa lahat ng mga baguhan na import ngayon sa P B A Commissioner's Cup, ang isa sa pinaka-impresibong naglalaro ngayon ay ang import ng Converge FiberXers na si Quincy Miller. At dito nagtatapos ang ating maikling video mga igsoon ko sa basketball. Sana'y nagustuhan nyo ang aking maikling update sa P B A. Maraming salamat sa panonood.